Bukod sa mga palaro, isa rin sa mga inaabangan tuwing may okasyon ay ang tsibugan. Pero sira ang gana kapag biglang sumakit ang tiyan, gaya na nangyari kay Melanie matapos dumalo sa isang street food party.
Kapag ka nagkasakit ang nanay, wala mag-aalaga sa anak. Ganon din sa tatay, di ba? Siyempre, pagka nagkasakit ka, hindi mo rin naman napapansin yun. Siyempre, aalalahanin mo yung nasa bahay, walang mag-aalaga. Ganon din sa ano, hindi makakapasok sa school yung anak mo.
Kaya nadala na ito at ngayong mayroon silang quality time na magkakapamilya na magpiknik, sinigurado na ni Melanie na maging maingat sa paghahanda ng pagkain.
Kailangan natin na ayusin, i-prepare, and then kailangan din yung kapaligiran bago i-prepare yung food. Kung saan natin iiwan, dapat safe na din.
Sa pag-aaral ng World Health Organization, isa sa bawat 10 katao ang nagkakasakit matapos makakain ng mishandled food o mga pagkaing hindi maayos na inihanda.
Mas maganda sanang ihanda, no? Siyempre, very important, paulit-ulit nating sinasabi yung preparation. Kasi babalik at babalik ka doon eh. Para malaman mo kung ligtas yung pagkain mo. Bukod sa dapat healthy yung nabibili natin, siguraduhin natin ano ba yung kalidad ng mga binibili.
Mahalagang matiyak na maayos ang paghahanda ng pagkain para makaiwas sa mga food and waterborne illnesses. Sa tala ng Department of Health Cordillera, typhoid o paratyphoid pa rin ang nangungunang sakit na may kaugnayan sa tubig at pagkain. Mula Enero hanggang Oktubre, nakapagtala na ang ahensya ng 2,632 kaso at dalawa sa mga ito ang nasawi. Binabantayan din ang kaso ng acute bloody diarrhea na may 546 na kaso.
Medyo okay pa naman ang ating datos, kaya lang, we will anticipate an increase in food and waterborne diseases dahil po sa mga darating pa pong mga events like, ano ba yung meron ngayong Nobyembre, Undas. Mahilig po ang Pilipino ng pagkain-kain.
Kaya payo ng DOH sa publiko, ngayong nalalapit na naman ang kaliwa't kanang handaan, tiyaking mabuti kung nalutong maigi ang pagkain, suriin ang mga bibilhing produkto, lalo na ang expiration date. Kung magpipiknik, iwasang maghanda ng mga mabilis mapanis sa pagkain, lalo na ang mayroong sarsa at gata. At ang pinakamahalaga sa lahat ay ang paghuhugas ng kamay bago at pagkatapos kumain. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.